주말입니다. 주말이니까 저희는 또 떠나야죠. 야, 이 정도면 거의 뭐 일주일은 지내겠네. 저랑 travel tayo.
<laughs> Saan tayo matravel?
어디 가요?
Jeep kayo.
누구 집?
Ma'am si Jeep.
하나는 이십 인치고 하나는 이십삼 인치 정도 되는 캐리어입니다. 여행 가는 거면 좋겠지만 처갓집을 갑니다. 이 가방 두 개 다 한국 갈 때 처갓집 가족들이 쓸 거고 안에는 옷이 꽉 차 있습니다. 이걸 대충 입어보고 사이즈를 봐야 되는데 도희가 집에 없다는 소식을 들었는데 일단 가보겠습니다. 도착했습니다. 어우. Wala si Leonard?
Wala, may date daw sabi. Date, date.
Date? Si Ma'am sinasan?
Umalis din, napunta ng ano, ng Montalban.
Hindi.
Kasi kasi na ano daw, pumutok daw yung ganito nung kay Leonard.
네?
Oo. Kasi natuluan ng tubig. Ang lakas kasi ng ano, ng ulan.
Ang ulan. Saan galing yung tubig?
Sa labas. Buti hindi nasira yung aircon.
Hindi naman.
다행이네요. 크게 터진 건 없어가지고.
Ay, di, ang lakas ng ulan dito kahapon.
Ang lakas ng ulan, pati hangin.
Kamusta naman yung ano sa taas? Hindi naman tumulo yung dito.
Ah, hindi.
Hindi, di ba?
Hindi na.
음, 향수 냄새 오진다. 아, 돈이 엄청나게 뿌려갔네. 아, 이게, 이게 터졌다는 거구나. 어쨌든 물이 어떻게 새어 들어가지고 저기 콘센트에 들어갔나 봅니다. 다행히 뭐 탄 건 없네. 도희의 빈자리. 원래 이렇게 탁 누워 있어야지 도희인데 없네요. 아쉽게도 여러분 오늘 도희가 없습니다. 약간 스프 빠진 라면 먹는 그런 맛인데 건강한 맛으로 봐주시고요. Anong oras alis si Leonard?
Kanina mga alas, alas diyes.
Aga naman.
Ah, hindi. Basta sariling lakad.
Mas maaga pa.
Ay.
Maaga lang sila na pag nagde-date.
Hmm. Pero pagkayayain natin, ah, tagal ng bumangon. Pahiga pa yun. Oh boy, alis tayo na alas otso. Alas otso babangon talaga yun, sakto. <laughs> Pero pag sariling lakad yun, ah, ang aga. Lakas ng hangin kahapon. Eh.
Buti hindi nabasa dito.
Ay, hindi. Doon sa taas, malakas.
Mm. Sinunog ni pa mama yung pagluto nitong ano.
Hmm. Hindi, hindi ako, nag, ako nagluto.
Ikaw nagluto. <laughs> But parang sunog kasi yung pagkakaluto mo na overcook.
<laughs> Over lang, konti.
오랜만에 거실 타임. 제싸가 노래 부르겠다네. 노래방 가be?
Ah, ano rin pa maganda.
Lakas ah. Pwede na bang dito?
<laughs>
Walang ilaw eh.
여러분, 로컬 동네에서 나오는 노래 소리가 이렇게 해서 나오는 겁니다.
Let me hear you singing.
콘도에서는 이걸 못하는데 로컬 동네 오면 할 수 있죠. 저 정도면 취한 것 같은데?
Yung tito mong lasing.
<laughs>
Touch by touch, you're my all-time lover. Skin to skin, come under my cover.
우리 할매가 보면 좋아하겠네.
My fantasies fly away,
여러분, 이건 딱 시골 경로당 재질 아닙니까?
I see the fire in your eyes.
동네 할머니들 반해버리겠는데?
It's you see with nothing. You're my all-time lover. Do it, do it. Panis!
<laughs>
Pag married si Donya, kakanta yun.
Yan, maganda.
My heart is full of love. It makes me a trouble.
Yung kasal ni Leonard.
Ikaw, ikaw masaya ako makanta.
여러분, 필리핀 노래방은 발라드보단 이런 노래를 더 선호합니다.
White.
Oo.
Tapos pag kulang, meron pang, Meron pa naman luma yun.
거의 한 세 시간 부은 것 같은데. 장모님도 오셨고 언박싱 하겠습니다.
Hindi. Kasi yan, mama, hindi mo siya pwedeng ganyan, oh. Eto, mama, sukatin mo. Sa akin to, eh.
Ah.
Parang medyo sikip pa.
Masikip?
Okay lang.
Hindi, wag mo na lang ano. Ganaanin mo na lang. Doble ka na lang, mama, ng ano. Tapos wag mo na lang. Ay, ito, bigay pala to ni ano, mama ni Vin. Pang inside. Turtleneck. Ito kasi yung iba dito kay Leonard, eh. Ito, Papa. Sa'yo to. Peram ko sa'yo. Ito, sa akin to, eh.
Kasya yan? Ay, hindi ko sukatin.
<laughs>
Oo. Ang daming, ang daming sweater na nandun.
Hmm? Pangit, pangit yung mga sweater. Yung binigay ni Mamang pangit. Ang papangit na nun, Diyos ko, ang luma na parang two thousand nineteen ninety-four.
Kahit luma na, pero ganda pa yun.
Pangit. Eh, okay na yan dyan.
Sakto.
Ayan pala, sakto.
Sakto-sakto eh. Oh, di ba? Para sinukat eh.
Tapos ito kay, kay, Pap, kay Pops ito.
Oh.
Parehas ng size ng sa'yo. Pero ano lang to, black.
Ang dami. Eh, tapos, iilalim rin.
Hindi, ah, hindi ata naniwala to na malamig. <laughs>
Hindi nga, iilalim pa rin kung sakali.
Oo. Oh.
Ba, sobrang lamig, ano? So ito, mainit.
Malaki yan.
<laughs> Mainit na ito.
Ay, ito mama sa'yo. Mayroon ko yan sa'yo. Ito sa'yo.
Oh, ay, ay ma mainit. Hindi na malamig ito. Ah.
Saan ka nakatira?
<laughs>
Sa Eskimo?
Ayan, okay pala eh.
Ito pa oh.
<laughs> Para dito yan sa neck.
Sa liig yan eh, sa liig.
Sa neck. Oo.
Oh. <laughs>
Ma ma nasarado ba yung jacket?
<laughs>
Oh.
Ah, kailangan sarado eh.
Parang, parang pupunta ng Alaska si Papa.
<laughs> Talagang, ay, hindi ko alam kung talagang alam ginawa.
Ito yung sinasabi mo pang
<laughs>
<laughs> May parang, parang kang penguin. <laughs> Parang penguin.
Hindi, baka naisip ko baka isa pang jacket yan.
Hindi mo no.
Hindi. Okay na yan. Tapos meron pa yan pang loob eh, di ba?
Oo, pero
Ano yung panloob niyan?
Meron pa yan loob niyan.
Ha?
Yung <laughs>
Ay, mainit na nga oh.
heat tech, nasaan yung heat tech?
heat tech. Ito yung heat tech. Bago ka madamit niyan, madamit ka muna sa loob.
Ay, ito muna.
Oo. Ito din, scarf. Dito tinapon eh. Di ba data, dapat itatapon na.
Ah.
Sabi ko, ay wag, wag mo itapon. Sayang. Mahal-mahal pa naman ang scarf. Free size yan, may.
Nakaligid din oh.
<laughs>
Ano daw?
Ano, ano daw?
Naka-leggings din daw siya.
Malaki yan, Papa.
Ah, palit tayo.
Ayaw ko nga.
Ah,
Ito, mama, meron ka ganyan.
ah,
<laughs> Try mo kay Pops. Para kompleto.
May kaganyan ka pa eh, may kaganyan. <laughs> Tapos lagyan natin.
ah, picturean mo nga. <laughs> Nasaan nasaan ka, kuya?
Picturean mo tapos ilagay.
Aray ko!
Nasa Canada ako.
<laughs> Tapos eh.
Alaska ata. Ah, Antarctica ata pupuntahan eh.
Alaska.
Oo, sa akin yun.
Kasi ito daw, suotin mo daw ito, sabi niya. Oh, galing to sa mama ni Bin.
Ah, try mo kung kasya. Hindi ko.
Oo nga eh.
Eh, mainit na.
<laughs>
<laughs> May, napawis na siya.
Pawis ko eh.
Okay.
Baka nasa Korea, bigyan mo ko isa pang jacket. <laughs>
<laughs>
Okay. Malamig talaga.
Malamig! Ako nga eh.
Yeah, okay.
Hindi ah, hindi ah.
Hmm.
Ay, sakto sa kanya. Bi, eh, ano.
Pag may...
Parang bagay sa akin yan ah.
Gusto mo yan? Pwede naman eh. Ano yan eh, unisex.
Ah.
Pawis oh.
Maganda nito pa, oh.
Ito mga binili ko sa'yo to. Yan, tapos paloob mo yung ano, palabas mo yung jacket.
Uy, dito pawis na. <laughs>
<laughs> 십일월 구일이 추울지 안 추울지 모르겠네요. 춥다는 의견도 있고 그렇게 안 춥다는 의견도 있고
Ay, ito pa, oh.
Si Papa mo to?
Oo. Oh.
일단 십일월 돼봐야 알 것 같습니다, 여러분.
Oo. Gusto ni Papa yung ganyan eh, yung mga parang ano.
사파리 자켓 봐요.
Oo.
Hmm.
Ay, hindi. Mas bagay kay ano, mas bagay kay ma. Mas bagay to sa'yo, Papa, yung ganito lang.
Parang maganda rin.
<laughs>
Eto, gusto mo to, Papa? Kay Vin to eh. Ayaw niya na eh. May X C tayo.
Kasya, kasya ba kay Papsi?
Hindi ko alam.
Anong size?
Sige nga.
thirty-two ata.
thirty-two.
Matanda.
Uy, kasya kay Papsi ah.
Ay, pucha.
Ah, sakto pati haba, oh.
Ha? O ano ka?
Oh, <laughs> ikaw na. Ito pa, oh. Papa, maganda pa yung ano ito. Maganda, oh.
Bagay kay Papsi.
Oh, ayos yan ah. Oh, sakto sa kanya, Jessa.
No?
어.
Sakto.
So, hindi kasya kay Leonard.
Kasya din niya nata kay Leonard.
Uh, share, share lang.
Kasi, kasi,
Kasi ito pa kay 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 Ma'am si Ma'am.
Kasi sa, sa akin hindi kasya eh.
Oh, madami pala. Hindi na ano,
아쉽지만 놓아줄 때가 됐네요.
Huwag ka na magbumili.
mga blouse lang ah.
Ito, Pap, suotin mo.
dito sa ganito.
Try mo. Ipapasuot to pa to kay Leonard eh, or sa'yo. Kung sino kasya.
Lahat hindi kasya sa akin. <laughs>
Ano, Cargo Dalila yan?
Ay, hindi bagay kay Papsi.
Huwag yan, hindi yan bagay sa'yo, Papa.
Ang laki masyado,
Malaki yan.
Malaki.
oo.
어.
Nandito, oh.
Kay Leonard lang ata na bagay.
Kay Leonard lang yan, cash.
Ito, Mama, ito yung ano, heat pack. Pag ano, pagka tinanggal mo yan, ganyan-ganyan mo, mainit. Tapos may by face mask din. Dalawa. Bago yan.
Ito lahat yung sa akin nakahanda na, oh.
Ano, ano yan? Pati, lagay mo dito, lagay mo dito sa
Ang dami ah. <laughs>
Eh, asim, asim mo ito, asim mo.
orange.
Pwede ba?
Oh, ha?
Ah, pwede to.
Saan galing to? First time nakita.
Ay, kay Tita.
Hmm.
Mm-mm.
Galing to kay Tita Pe.
Ah, pang winter to.
Oh, ito, ito yung sa akin,
Oo.
Pwede.
oh. Mas maganda ito.
Ay, yung ano.
Wag yan. Luma na yan pa eh.
<laughs>
<laughs> Nakita ko yun sa picture bago siya umalis ng Pilipinas. <laughs> Papuntang Saudi.
Pero may ma, maganda rin sa akin, oh.
Akin na, isa.
Yung t-shirt ko.
Ay, hindi na, wag na t-shirt.
Bakit?
Hindi kailangan t-shirt.
Pang ilalim?
Heattech.
Yung heat tech.
Ah, yun. Yung t-shirt ko.
Hindi nga, hindi kailangan ng t-shirt, Papa.
Suot Hindi na.
Oo. Lang yung ano.
Ito, pang ilalim ko rin ito. Pwede, oh.
Hindi, hindi.
<laughs> Kompleto na si Papsi.
Kompleto na. Panty na lang wala.
Oh, hindi. Ay, lagay mo rin.
Ah, ano yan?
Ano ito?
Tuwalya. Yung pang bimpo.
Ah?
Ah. Para saan ba?
Huwag, hindi naman papawisan pala. <laughs>
<laughs> Mapawis ka pa doon?
<laughs> Oy, alam mo yung ganyan niya, pinupunas niya yan pag pinapawisan.
Oo.
Ah.
Ah, walang pawis doon, Papa.
Oh.
Kahit takbo ka doon, walang pawis.
Sige.
Oh, ito kanya to.
Lima.
Lagay ako, ginaganito ko.
Lima, ilan, ilan ba?
Eh, ilang araw ba? Ilang araw ba kayo doon?
Hindi ko alam.
<laughs> Hindi siya.
Pag isang buwan.
<laughs> Eh, dagdagan mo pa isa. Baka sabihin mo, eh, eh, ang lamig naman doon.
Ah, pati medyas dudublihin. <laughs> Eh, pag hindi.
어, yung iba, 어.
Yung iba?
Oo, ah, dinudubli talaga.
Hindi nga kaya pa eh.
Grabe, lamig talaga dun.
Magkakasya ba yung sapatos mo?
생각보다 뭐 그렇게 짐이 많진 않을 것 같네요. 장인어른 옷까지 전부 다 이쪽에 들어갔고, 여기는 장모님 거. 외투나 저런 거는 요 가방 하나에 넣고, 도이 거는 또 가방 하나 더 있으니까 거기 탁 넣으면 캐리어 세 개로 끝납니다. 일단 오늘은 이렇게 대충 싸놓고 다음 주 와서 이제 최종적으로 짐 싸서 닫고, 이제 그럼 그 다음 주에 저희가 출발을 하는 거죠. 일단 이 슬레진저 내복이 정말 발열이 대단합니다. 저는 한겨울에 요거 슬레진저 내복이랑 맨투맨 하나 입고 밖에 돌아다녔을 정도니까, 딴 거보다 지하철이나 뭐 버스 타면 더워. 막 땀이 줄줄 납니다. 패딩을 추가로 이제 공수를 할까 생각했는데 일단은 출발하기 전에 날씨를 보고 결정해야 되겠습니다. Parang mas maliit.
Mm.
Pagbalik, walang laman yung iba dyan. Kaya ang gagawin niyo, mama, bibili ka pa mga pangpasalubong ganon.
Ay, paano magpalit ng ipin?
Si Vina bahala dyan. Tsaka si Leonard. Ah,
Basta bigay mo kay Leonard. Si Leonard bigay mo sa akin.
oo. Basta si Leonard tsaka si Vina yung bahala dyan.
음.
Manghingi ka na lang kay Leonard.
Sila, tapos mag- maglagay sila.
<laughs> Nag- <laughs> Tara, para akong ma-heart attack eh. Wait lang.
자, 저희는 이제 집을 가야 되는데 결국 도희는 못 보고 가네요.
Lagay mo muna sa ref.
게이트 나갔으니까 뭐 밤늦게 오겠죠.
Ito ma, binigay ni ano, Tito ni Vin. Sa inyo daw to.
Ah, pagkain.
Ayan. Ano yan? Parang spam.
Oo.
Ah, parang spam.
Tapos ito.
Canola oil.
Tapos ito.
Syrup. Matamis yan eh. Cooking syrup yan, ma. Kunwari, di ba malalagay ka asukal? Instead na asukal, pwede mo lagay, oo.
Ito. Mm.
Ano gusto mo? Makuha ka isa. Manakaw daw siya isa.
Ayos to ah.
Pengi pa ko isa. Ang dami masyado niyan eh. Baka hindi kayo makain ng masyado.
바이바이.
Tapat. Ay,
자, 그럼 저희는 이만 집으로 돌아가겠습니다. 도희는 다음 주에 보도록 하고, 어, 태풍 온 뒤로 날씨가 좀 선선하네요. 그럼 다들 즐거운 하루 되시길 바라며 다음 영상에서 봅시다.
Kasi nasi na ano daw, pumutok daw yung ganito nung kay Leonard.
네?
Oo. Kasi natuluan ng tubig. Ang lakas kasi ng ano, ng ulan.
Ang ulan.